Eto na guys, chinecheck na po ng mga SWAT team yung stage kung saan magpe-perform sila Elias J T V mamaya guys at yung iba pang mga guest at saka banda. Ayan no, so sinisigurado nila mga Q na walang problemang mangyayari. Yan pong aso na yan guys, kung hindi ako nagkakamali, yan po yung tinatawag na K nine dog. Yan, yan po yung mga umaamoy kung mayroong kahinahinalang bagay sa area, sa location, sa lugar. So like for example, bomba guys, naamoy ka agad ng aso na yan guys. Tatahol po yan pag mayroon po siyang naamoy na kahinahinala. Yun nga, yung bomba. Yan po iniiwasan talaga ng Dipolog City guys, yung may mangyaring hindi maganda. So kaya nila chinecheck, kaya nila ginaganyan guys para masigurado talaga na safe yung lahat ng uh, pupunta mamaya dyan sa uh, concert ni Elias J T V at syempre yung Elias J T V Band mga Q. Kaya maganda talaga to. O, salot po sa mga taga Dipolog SWAT. Yan, chinecheck talaga nila ng mabuti. Ayan. Hindi ko alam guys kung sa ibang ano, kung sa ibang uh, event na pinupuntahan ni Elias J T V kung gumaganyan din sila, no? Mas maganda na merong ganyan talaga para uh, mas sure talaga na walang problemang mangyayari guys. Yan, saludo po talaga sa kanila. Kasi ito po ay safety lang to namang ginagawa nila guys, for safety purposes only. Yan, para maiwasan talaga yung mga bagay na hindi inaasahan na mangyari. Ayan, kasi alam niyo naman guys, ayan, na uh, pwedeng magawa ng hindi maganda, pwede namang hindi rin. So depende yan guys sa tao. Pero ngayon kasi sa sobrang sikat na kasi si Elias J T V, hindi natin maalis talaga sa isip natin na baka merong magsabotahe sa kanya, may gumawa ng hindi maganda. Kaya uh, tama lang itong ginagawa ng uh, Dipolog SWAT na i-check yung lugar kung saan sila magpe-perform mamaya. Ayan o. Yun, yan po yung aso. Ayan, paikot-ikot po sila sa area guys. Hanggang labas siguro yan ginagawa nila para at least maging uh, safety talaga yan. So, grabe no. Yan, ganyan na po yung idol natin ngayon guys. Yan, uh, chinecheck talaga yung seguridad po niya para walang problema sa mga event, sa mga gig. Yan, lalo-lalo dito sa Dipolog. Dito ko lang ito nakita sa Dipolog guys kasi hindi ko naman nakita sa ibang mga pinupuntahan Elias J T V na ginagamitan nila ng mga ganito. Chinecheck nila yung stage, yan, kung may mga kahinahinala, yan, uh, may mga nakatanim na kung ano-ano, di ba? So, hindi naman natin sinasabi na ganyan, eh, ito is for safety purposes. Kaya, at maganda nga yung ginagawa nila guys para at least maiwasan yung mga hindi magandang pangyayari. Ayan, oh, all set na po guys yung, yung stage kung saan magpe-perform si Elias J T V mamaya. Yan, marami po siyang makakasama dito guys. Meron mga guest na banda. Ayan, yung Cebuana Twin makakasama nila dito mamaya. Ayan, grabe. Ang laki ng ano no, ang laki ng location din. So, I'm sure guys, punong-puno po yan mga mamaya.
Ganito yung maganda guys kasi para po silang nasa auditorium. Yan yung mga upuan na pataas. Yan. So, yung iba kasi pinupuntahan nila more on ano lang, more on patag lang talaga. Ito nasa ano talaga sila. Auditorium ho talaga sila. Sa loob sila ng parang uh, malaking espasyo na parang ano, basketball area. Mas, parang Araneta Coliseum yung datingan guys. Parang ganun. <laughs> Concert na concert talaga yung datingan nito mamaya guys, no? Oh, congratulations. Yan. Uh, napaka ano, napaka ano talaga yung ano nila, yung pag-perform sila, napaka-formal. Yan, tingnan niyo naman guys, napakalinis. Cover na covered po talaga siya. Yan, at hindi ka talaga makakapasok dito mga kaki kung hindi ka bumili <laughs> ng ticket. Yun lang, yun ang problema dito guys. Kasi nga, uh, dapat talaga meron kang ticket para makapasok ka dito sa ano, parang V I P ano po siya. V I P performance po nila ito mamaya guys. Ayan. So dapat talaga buma- magbabayad ka ng ticket, mayroong mga V I P, mga, mga tinatawag. Kaya hindi ko alam kung magkano yung singilan nila <laughs> dito guys. Ayan. Ito lang yung hindi maganda guys. Kasi uh, nasanay tayo sa mga ibang pinupuntahan ni Elias J T V na libre lang talaga. Ayan, nasa plaza, ganyan. O di kaya sa mga malalaking espasyo lang na pwede sila mag-perform at malayo yung mga taong makanood. Ayan, malayo yung taong makaakyat sa stage. Iwan ko lang mamaya guys kung pwedeng umakyat dito yung mga uh, kababaihan na gustong sumaba ka dire. Ayan, di natin alam guys. Kasi dito pa lang, dito pa lang makikita mo sa ganitong bagay pa lang na uh, gusto talaga nila maging safe talaga yung performer. Ayan oh. Ayan. Eh, paano kung mga ganyan yung buwan tayo mamaya? Makakaano ka pa ba? <laughs> Makakaporma ka pa ba sa mga SWAT? So, abangan lang natin guys. Ayan, sana mayroong, sana may pwedeng umakyat. Sana makaakyat yung mga fans Elias J T V para mag, sumaya talaga guys. Sumaya sa pangalawang pagkakataon na punta nila dito. Pero ito kasi pangalawang pagpunta nila dito guys, pri- parang private na po siya guys, no? Kaya hindi po siya katulad ng unang punta nila dito na parang ano lang, parang uh, for public, ganyan, mga pwedeng manood kahit sino, yan, siksikan, yan. Ito kasi pang ano talaga, parang pang V I P talaga siya. Yan, grabe. Oh, tingnan nyo naman. So, yun lang guys. Abangan natin mamaya yung ano nila sa Dipolog City. Excited na po akong mapanood yung setup na yan guys. Ito is, nakikita nyo ba yung parang uh, concert talaga siya? Di ba? Yung parang concert ng mga sikat na singer, yan, mga art, sikat na artista, parang ganun, mga concert nila, uh, Martin Rivera, parang mga ganito yung set-upan niya ngayon guys. Ah. Yan, nag-level up, no? Nag-level up kahit paano. Yan. So, maganda yan kahit paano. At least, ano rin, kumbaga, nag-up, nag-upgrade, di ba? Kumbaga, nag-iiba rin yung style. Yan. Tingnan nyo naman, oh.